Sana mapanood niyo itong video na to. Nananawagan ako kasi malapit na ang birthday ko. Huwag na kayong mag-abalang mamili. Nananawagan ako sa manugang ko, sa mga kapatid ng manugang ko na laging nagbibigay sa akin, at saka sa anak ko, lalong-lalo na, at saka dun sa mayaman kong kapatid. <laughs> Pera na lang. Huwag na kayong bumili, pera na lang. Yun ang mahalaga. At dun sa biyanan. Wala man akong biyanan. <laughs> Dun sa balai ko, na lagi din akong binibigyan. At sa mga lola, sa mga lola ng manugang ko, na lagi rin magbibigay sa akin. Huwag na po kayo mag-abala. Pera na lang. At hindi na ako mananawagan sa aking ano, tatay ng anak ko, kasi lagi naman talagang pera ang binibigay noon sa tuwing magbe-birthday ako. Yun lang, <laughs> ang panawagan ko.